Good morning mga idol. Although hapon na ngayon. Kaya lang, siyempre, ang ating greetings ay always good morning. To signifies good hope, uh, new hope for our another day. Sa ngayon, mangangahoy ako. Mangunguha kami ng kahoy kasama ang asawa ko. Nauna na ang asawa ko. Puhanapin ko pa, titingnan ko doon sa kubo na yon. Kung makita na tayo, ah, hindi pa pala makita ang kubo. Mamaya-maya. Pupunta, pupuntahan ko siya. Tutulungan ko siyang mangahoy para magamit namin sa pagpuputo. Ayun na mga idol, ang kubo, makikita na natin rito. Kumukulog na ang mga idol. Nagbabadya na ang pagbagsak ng ulan. Kaya lang, uh, medyo makulimlim ang kalangitan. Hanapin natin ang ating asawa dahil andito na ang kubo. Ito ang usapan namin kanina. Hanapin natin kung saan banda siya. Dito lang yan sa malapit. Hey! Ayun pala siya. Ayun siya oh. Lalapitan natin para matulungan sa uh, panguha ng kahoy na panggatong. Ito na pala idol, ang kanyang mga naipong kahoy. Bibikisin lang natin ito mamaya. Ayun. Ito pa, may malaki pa oh. Ma malaki. Kaya lang hindi siguro natin do dapat kunin kasi inuuling pa to ng mga kakilala natin, mga kaibigan natin na nagbabantay sa kahuyan na ito. Ayan ang mga idol, ang asawa, ayan oh.
Idol. Ay, idol.
Kaway, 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 mahal kong asawa, para makita ka ng aking mga, ang ating mga followers, mga viewers. Ay, nahiya ang aking asawa na magpakita sa camera. Oh, kung makikita natin mga idol, ito yung tinataniman nila ng mais. Na-harvest ang mais, siguro aararuhin na naman nila ito. Dati itong kahuyan, puro mga akasya ang tumutubo rito, kaya nakikita natin yung mga pinutol nila mga kahoy. Ayan, nandyan pa rin. Yung iba niyan inuuling na, yung iba naman yung natitira, yun ang ating kakahuyan. Uh, mga idol, stop muna tayo ngayon kasi tutulong muna ako sa pagkukuha ng mga kahoy. Okay, okay, may God bless us all. Good morning once again.
Do, tama na din. Di ato ko muli na.
Hmm?